Ang nilalaman ng ating video.
Moj. Ano?
Ahí, ahí hay tres, pues ahí hay tres.
Oye, oye, huevón, en la cámara, oye, en la cámara acaba de pasar ahorita una niña corriendo. Oye, la niña que llora.
Mentira.
Oye, te juro que en la cámara acaba de pasar ahorita corriendo una niña.
Mula sa batang nakakita ng kakaibang nilalang sa kanyang playroom, ang magandang dilag na aswang sa abandonadong bahay hanggang sa masamang espiritu sa isang haunted house, naririto ang walong video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Ang video na ito na nag-viral sa internet na kung saan, ang bata na ito habang naglalaro sa kanyang playroom, ay bigla na lamang itong nagsisigaw sa iyak, dahil sa nakita niya na kanyang ikinatakot. Pagmasdan ninyong mabuti. Hindi malinaw sa video kung ano ang talagang nakita ng bata sa video, subalit ang sigurado ayon sa uploader, ay may nakita ang batang nilalang na kanyang agad ikinatakot dahilan upang mapatakbo na lamang ito sa takot at nagsisigaw. Makikita rin ang kusang paggalaw na mag-isa ng isang laruan na rocking horse na nasa loob ng kanyang playroom. Si David na taga-Ireland matapos mag-explore sa isang kagubatan na malapit lamang sa kanilang tahanan, ay bigla na lamang may nahagip ang kanyang ay bigla na lamang itong naglaho na parang bula. Matapos nitong makuha na ng nakakakilabot na nilalang sa kagubatan ay agad itong inulan ng samot-saring komento. Dito ay ikinukumpara ang nakitang nilalang na ito sa Ireland rich folklore na tinatawag nilang The Banshee. Sa Irish mythology, ang Banshee, marami ang mga taga-Irish ang naniniwala na ang nakitang nilalang ay isang Banshee. Ang video namang ito na nagtrending sa internet na nagmula sa Facebook user na Diana Curry, na isang empleyado ng bangko sa bansang Peru.
Ang nasabing bangko ay sinasabing hindi naman isang haunted, subalit matapos mapanood ang video na ito na kasama ang kanyang mga katrabaho sa bangko, ay nagduda sila na maaaring haunted nga ang nasabing bangko. Makikita sa video na ito na habang kinukuhanan ng video ang kanilang conversation kasama ang iba pang katrabaho niya dito, ay bigla na lamang may nahagip ang kanilang camera ng isang nakakakilabot na pangyayari. Panoorin ninyo kung ano ang makukuhanan ng kanilang camera.
Ahí, ahí hay tres, pues ahí hay tres.
Oye, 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 en la cámara, oye, en la cámara acaba de pasar ahorita una niña corriendo. Oye, la niña que llora.
Mentira.
Oye, te juro que en la cámara acaba de pasar ahorita corriendo una niña. Oye, ha corrido hacia acá. Oye, te juro que ha pasado ahorita una niña corriendo. Ahorita mira, te voy a hacer el video.
Ang bangko ay nakasarado na ng oras nang makuhanan nito ng camera, at tanging sila lamang ang naiwan upang mag-overtime sa loob nito at walang ibang tao o bata ang naiwan sa nasabing lugar. Dito ay makikita ang isang bata na bigla na lamang tumakbo buhat sa likuran ng isa nilang katrabaho na lalaki. Nang kanila itong tingnan kung saan tumakbo at nagtungo ang nasabing bata ay wala naman silang nakitang bata dito. Maraming mga viewers ang naniniwala na isa itong espiritu o multo ng isang bata. Kayo, ano naman ang opinyon nyo sa pangyayaring ito? Ilagay lamang ang inyong komento sa comment section sa ibaba. Sa bansang Japan naman, isang kinatatakutang abandonadong building na pinaniniwalaan nilang isang haunted ang papasukin ng dalawang magkaibigang ito upang mag-explore at makita lamang ang itsura nito sa loob. Subalit lingid sa kanilang kaalaman ay may mararanasan pala silang kababalaghan habang nag-e-explore sa lugar na ito. Panoorin ninyo ang susunod na mangyayari.
まあしょうがないよね、負けちゃったんだから。
いやー、きついね。泊まりたくないね。
なんか寝床になりそう。
どういうこと？
うん。じゃあお前これ。はい。はい。寝袋。
どれ？
まああとはお前ここ一人で寝てもらえば。じゃあまあそういうことで。
え、マジで
俺はシャイか。
ガチでかい。
頑張って。
Dahil sa biruan at natalo ang kanyang kaibigan na ito, bilang punishment ay mag-iistay siya ng isang buong gabi o magdamag sa loob ng abandonadong building na ito. Dito rin ay nag-set up ng camera sa loob nito upang makasiguro ang kanyang kasamahan na hindi ito aalis sa loob ng building bilang kanyang punishment sa kanilang pustahan. Sa kanyang pagtulog at pagstay sa loob ng abandonadong building na ito, ay ito naman ang nakuhanan ng kanilang camera. Panoorin ninyong mabuti.
Makikita sa video ang kusang paggalaw ng kanyang sapatos nang wala namang gumagalaw dito. Maya-maya pa ay makikita naman ang nakakakilabot na paglalakad ng isang shadow figure malapit lamang sa lugar kung saan siya natutulog. Subalit makalipas lamang ang ilang sandali ay bigla na lamang itong naglaho na parang bula. Maraming mga viewers ang nagsasabi na ang nakuhanan ng camera na ito ay isang paranormal na pangyayari. Ang abandonadong theater namang ito mula sa bansang Japan, dahil sa mga napapabalitang mga kababalagahan na nararanasan ng sinumang pumasok sa building matapos itong magsara, ay agad itong pinuntahan ni Takuchi na may YouTube channel na Takuchi Camera upang imbestigahan kung anong kababalaghan ang meron dito, kung bakit ito kinatatakutan ng mga ghost hunter na napunta na sa lugar na ito. Dito ay nag-set up siya ng mga equipment upang makuhanan ng kanyang pag-iistay ng isang gabi dito. Panoorin ninyo ang susunod na mangyayari.
僕は霊感がないので、もし何か映っていたら教えてください。はい、どうでしょうか。すんごく雰囲気ありますよね。やっぱこういうカメラで撮るとね。うん。うん、すごいな。ててて。ちょっとね、根拠はないんですけれども、
Makikita sa video ang isang misteryosong shadow figure na nakuhanan ng camera sa harap mismo ni Takuchi. Ito ay hindi niya agad namalayan na may nakuhanan na palang kababalaghan ang kanyang camera at tanging mga viewers lamang niya ang nakapansin dito. Sa pagpapatuloy na pag-e-explore ni Takuchi sa loob nito, dito naman ay dumating ang isa pang grupo ng kalalakihan upang mag-explore din sa theater na ito. Panoorin ninyo ang susunod na mangyayari.
あ、こんばんは。
ああ、なんか映りました。
いや、なんもないっすね、今んとこ。
いました。
以前来た時やばかったよね。
え、
さんねん、まあよねんぐらい前に一回来たんですよ。
あ、そうなんすか。
次に写真撮ったら映りましたね。
うん。はいはい。マジっすか。マジっすか。
どっから撮った？こっちからかこっちから。
俺らがここら辺にいて、こっちから撮ったらあっちに映ったんですよね。
はい。は
いや、写真見ますか？
い。え、あるんすか？
多分あるっすよ。
加工とか何もしないよね。
うん。
そのまんまノーマル
iPhone のカメラで
はい。
カメラで。
撮ったやつっす。
マジっすか。
これなんですけど、これなんかちょっと
はいはい。
多分見ればわかるよね。
っぽいの。
あ、これ結構やばいっすね。
<laughs> で、俺、これ自分なんですけど、この日マスクしてないんですけど、これなんか白いんですよ。
<laughs> これは、はい。
しかも昼間。
マジっすか。
これ結構リアルっすね。
これ結構、え、これ、これ写真もらうことできます？
リアルに何もいじってない。
え、エアドロップで送れるっすかね？
ちなみに。エアドロップで、え、
どうやって送るっすか？
すごいよね。俺もそれさ、寒気したもん見たとき。
あ、これ全ての人になってるんで、多分エアドロップ
はい。どうしたらいいです
いけるいける。
いけるよね。これで大丈夫ですかね、多分。あ、これちょっと入れる。
か？あ、来ました来ました。マジ？
これもう連写で撮った写真なんですよ。これとこれで。
はいはいはいはい。
で、えーっと、ここっすね。こっち側は、ここ何もないじゃないですか。
はい。はいはいはいはい。
なんですけど、こっち側に、ちょっとなんかこう、
うわー、これちょ、うわ、これ気持ち悪いですね。
<laughs> これは本当に加工とかしてないんで。
撮ったままだよね。
そうそうそう。連写だしね、しかも。
マジっすか。
Dito naman ay ipinakita ng grupo ng Ghost Hunter na ito ang mga picture kay Takuchi na kanilang nakuhanan sa una nilang pagbisita dito, apat na taon na ang nakakalipas. Makikita sa larawan ang dalawang misteryosong muka na kanilang nakuhanan ng kamera. Matapos ang isinagawang pagbisita ay umalis na rin ang grupo na ito at nanatili si Takuchi upang magstay ng gabi sa nasabing lugar. Pagmasdan ninyong mabuti ang susunod na mangyayari.
大丈夫か。顔。ちょっと待って。ちょっと待って。来てる来てる来てる来てる来てる。え、来てる来てる。
足音聞こえる。足音。ちょっと待って。来てるな。すいません。ちょっと、どこ、どこにいらっしゃいますか？
Makikita at maririnig sa video ang dalawang beses na pagkalabog mula sa loob nito at makikita rin ang pagkabuwal ni Takuchi mula sa sahig dahil sa pagsugod at pag-atake ng mga hindi nakikitang nilalang na ito sa kanya. Dito rin ay naglagay at nag-activated siya ng thermal camera upang makuhanan ng mga kababalaghan at paranormal na sitwasyon sa nasabing lugar.
やばくない？これ大丈夫？開けて、トイレ。もしかしたら、これ開けることによって僕は呪われてしまうかもしれないんで、多分この動画が YouTube にアップされてるということは、僕はきっと大丈夫なんでしょうけれども、もしかしたらここで終わるかもしれないんで、皆さん本当にありがとうございました。本当に未だに赤字続きで YouTube 活動やってますけれども、皆さんの応援があったからこそここまで来れました。本当にありがとうございました。思い切ってトイレのドアを開けたいと思います。いきますよ。怖いけど開けるしかない。開けますよ。さん、に、いち。
あ、なんもなかった。ええ、なんか書いてある。え、何何何、え、嘘やろ。なんて書いてあるの？ Google 翻訳。えー、K? I? L かな ?L、L?
殺す。
Makikita sa video ang nakuhanan at na-detect nitong mga heat temperature mula sa mga room ng theater na ito. Dito nga ay kanyang binuksan ang isang misteryosong pintuan na ito at nang kanya itong buksan ay may na-detect itong heat temperature mula sa loob ng misteryosong room na ito. Ang heat temperature na ito na na-detect ay patunay lamang na may hindi nakikitang nilalang ang nakastay sa room na ito. Dahil sa ilang beses na pag-atake sa kanya ng nilalang na ito at dahil sa mga na-detect nitong mga heat temperature, ay nagdesisyon na lamang si Takuchi na tapusin na lamang ang isinasagawa niyang investigasyon. Matapos din makita ng mga viewers ang picture na ipinakita ng isang grupo ng ghost hunter na ito ay kumbinsido sila na isang ang haunted ang lugar na ito. Ang ghost hunter namang ito matapos pasukin ang isang abandonadong kubo na ito dahil sa napapabalitang kababalaghang nangyayari sa loob nito, ay agad nagsagawa ng investigasyon ng lalaking ito upang malaman kung totoo nga ang mga balitang ito. Subalit sa kanyang pagpasok dito ay may makikita siyang hindi inaasahang nilalang na kanyang ikakatakot at ikakagulat. Panoorin ninyong mabuti.
Cara do céu, céu.
Habang nag-e-explore at nag-i-inspect sa loob ng kubo na ito ang ghost hunter na ito, ay bigla na lamang sumara ang pintuan ng isang room dito. Maya-maya pa nga ay bigla na lamang may nahagip ang kanyang camera mula sa itaas na bahagi ng bahay na ito, na isang babaeng aswang na hinihinalang ginawa na itong kanyang tahanan.
Me feche que você apareça aqui.
Pagmasdan ninyong mabuti.
Cara, olha isso! Cara do céu, você é louco, pessoal! Ai, minha nossa! Cara, ai, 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 minha nossa, cara, você é louco, pessoal! Cara do céu, você é louco!
Sinasabing ang dating isang babae na nakatira sa bahay na ito matapos na possess ng isang masamang espiritu ay binawian ng buhay. Dito ay magsasagawa naman ng sarili nitong investigasyon si Dennis ng Dark Ghost Paranormal upang malaman ang totoong dahilan ng mga kababalaghan na nangyayari dito. Pagmasdan ninyo ang kanyang matutuklasan sa lugar na ito.
Makikita sa video ang kusang paggalaw ng mga kagamitan sa loob ng bahay na ito. Dito naman ay makikita ang paggalaw ng lumang laruan na ito na pinaniniwalaang napo-possess din ng isang masamang espiritu. Makikita sa video ang patuloy na paggalaw ng manika na ito na nakalagay sa malaking box na ito na napo-possess ng masamang espiritu. Nang papaalis na si Dennis sa loob ng abandonadong bahay na ito, ay ito naman ang hindi inaasahang pangyayari.
Все, сейчас уезжаю домой. Ну.
Makikita sa video ang marahas na ginawang hakbang ng isang demonyo sa nasabing bahay. Makikita ang biglang pagguho ng kisame na ikinagulat at ikinatakot ni Dennis. Matapos ang pangyayaring ito ay agad na siyang lumabas upang sa kanya na ring kaligtasan. Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.